Ma'am Rebecca, magandang hapon. Salamat po sa tiwala sa pagpunta rito. Si Chairwoman Alfon ay nagmamatigas at ayaw pirmahan ng mga dokumentong nirequest mo sa kanya.
Opo, simula po yung kapitan pa siya.
Bakit po sa tingin ninyo?
Sabi yung sa lupa, lupa na sabi, kinukuha niya ng, ng tatay ko, bininta nung, tapos nanalo na, hindi na ako umimik.
Lupa. Lupa nino? Ah, okay.
Hanggang ngayon, yun ang inaano.
So parang namimersonal.
Oo, sabi na, sabi niya naman, pinipersonal ko daw siya.
Hindi, siya ang namimersonal kung ganon.
Mga ina-apply kong mga kanyugan, yung, kung ano ba yun? Tapos yung sa pampalay, hindi niya pinipirmahan sa pag, yung, anong tawag, yung, yung sa D A po.
Ano po yung sa palay? Okay.
In, in, inano niya, pinik, opo, yung, yung sa pagkatotoo, sa pagkatotoo po na, ano, na mayroon kaming palayan at kanyuga, nyugan.
Yung sa rice tariffication, yung nakatanggap kayo ng ayuda sa gobyerno?
Yung parang ni-, riniregister ko po.
Okay. Uh-huh.
Tapos hindi din niya pinipirmahan. Tapos ang sinasabi niya sa akin, sa, ang sabi niya, di ba mayroon kang kapitan?
Ano po, oh, ano sinasabi niya kapag hindi niya pinipirma?
Sabi niya, sabi ko, kasi hindi naman ka talaga siya binutuhan ko dahil ayaw ko sa kanya.
Si, sino po yung tinutukan niyang kapitan? Ah, nagalit siya kasi hindi ka...
Oo, ayaw ko ng patakaran niya, sir.
Okay. Well, karapatan niyo po <laughs> yung kung ayaw niyo po siya iboto.
Oo, ayaw ko talaga. Simula nung kapitan siya, ayaw ko sa kanya.
So, nung nalaman niya na hindi mo siya binoto, isa pandagdag yun, kaya sumama ng loob.
Oo, pinersonal niya po ako. Kahit daw ipakulong, wa-, ba't naman ako magsabing, eh, ba, sabi ni D I L G, kahit ipakulong mo daw siya, hindi din siya mag, mag ano, magpipirma.
Sinabi niya sa D L G.
Oo, yun ang sinabi sa akin.
Okay lang daw kahit makulong.
Oo, ang, ang sakit, sir, kasi kahit yung anak ko sinasali niya.
Mayor, magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon po, sir. Mayor Marilyn ko po, Caramoan sa Camarines Sur.
Opo. Opo.
Narinig ko po yung uh, sinasabi ng complainant po.
Opo. Kawa, kawawa naman po ito.
And may mga may mga naririnig na rin po talaga kami niyan dito.
Mayor. Mhm. Oh, ibig sabihin, eh, itong si uh, Chairwoman Rowena Alfon, um, gano'n na talaga yung kanyang ugali na walang kinakatakutan at uh, kahit na lumabag siya sa batas, dahil para sa kanya, siya po yung pinakasiga dyan sa Camarines Sur. Ano pong reaksyon niyo kung gano'n, ma'am?
Parang, parang ganun po. Kasi uh, siya po talagang kapitan. Matagal na siyang naging kapitan and A B C president po. In fact, uh, merong dumaan sa akin uh, several years ago na kinasuhan niya yung isang kagawad niya and nasuspindi yung kagawad niya dahil po dun sa away nila dyan sa barangay.
Mm. O, ibig sabihin, malak- malakas to.
And ito nung,
Nagsuntukan.
Opo.
yes, yes sir, yes sir. Lalo na po nung time na majority ng Sangguniang Bayan members ay kakampi niya. Kaso ngayon po, natalo siya as A B C president, uh, although siya pa rin ang kapitan ng Barangay Gurong. So hindi na po siya member ng Sangguniang Bayan.
Ah, kaya kung idudulog nila o kakasuhan nila sa Sangguniang Bayan o sa D I L G, ah, siguro naman po yung due process naman ang mangi-, ma-, maibibigay, ah, para po, ah, masolve yung mga cases, yung nirereklamo ng mga tao sa kanya.
Okay. So dati ho pala, malakas siya sanggunian sapagkat miyembro po siya.
Opo, opo.
Paano siya naging miyembro? Hindi naman po siya uh, konsehal, eh siya po ay chairman.
Ah, siya po ang A B C President, legal, presidente ng mga liga ng mga barangay po.
Ah, okay. And because of that, siya po ay miyembro ng ano ng sanggunian. So, so opo.
Ex officio po.
So ngayon ay hindi na po siya miyembro, so wala na po siyang kapit diyan sa sanggunian.
Pero malakas pa rin po ang loob niya dahil siya pa rin po ang kapitan dun sa barangay nila.
Magandang hapon po, Chairwoman.
Uh, magandang hapon po, Senator.
Wala raw po kayong kinakatakutan, Chairwoman.
Yes po.
Okay lang daw sa inyo kahit na makulong, ipakulong pa kayo. Tuloy-tuloy daw kayo gagawa ng paglabag sa batas. Ganun ba?
Pag nasa tama, pag nasa pag nasa pag, pag nasa tama po ako, uh, Senator, wala wala naman po ano problema ano, pag nasa tama lang po.
Hindi kayo takot makulong? Ah, sige. Okay, sige. Ito, Chairwoman. So, hindi niyo po pinipirmahan yung mga dokumentong kinukuha ni uh, Rebecca from your uh, barangay, ayaw niyo pirmahan.
Yes po.
O, may paglabag kayo doon.
Ano ano pong ano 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 pong documents, Senator?
Sa D E po.
Sa D A, ano pa?
Tapos yung indigency. Tapos yung mga relief ko, yung relief ng anak ko, hindi mo binibigay.
Indigency, ano pa? Okay. So, pakisagot po, Chairwoman.
<laughs>
Huwag kong, ma'am, huwag kayong tumawa, ma'am.
Tawa-tawa ka pa.
Seryosong sumbong po to. Walang tawa na po.
Hindi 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 hindi, hindi po, Senator. Uh, unang-una po yung sa sa D A. Uh, bakit naman po ako pipirma na hindi naman po siya talaga ang ano ng ng ano ng may lo ng ibig sabihin yung sa D A, yung sa Ani at Kita, may may nagki-claim po na iba.
Yung sa, sa,
May may pinirma na po ako na iba.
yung sa nanay ko yan.
Mag, magka, mag, magkapareho po ang dokumento nila.
Oh.
Okay. Ano pa?
Ah, sig- siguro,
Ano pa?
Then yung al, alin pa po yung alin pa po yung sinasabi niya.
Indigency, indigency.
Ang indigency po, isang beses lang, pag sa isang tao po, isang beses lang ako nabigay. Kung binigyan ko na po ang anak niya, eh wala naman pong rason para bigyan siya kung wala naman siyang kailangan ano po sa dokumento.
di ba yung nasa ospital, hindi mo binigyan? Maglalabas kami sa ano, sa ospital? A B C ka pa noon?
Wala, wala, eh, hindi, hindi, hindi ko po alam yan, Senator, kasi wala akong indigency hindi pinipirmahan.
Oh. Hmm. Yung anak ko ang kumuha sa'yo doon sa liga.
Ay, hindi ko, hindi.
Anong sabi mo, umuwi ka sa Oreng, nandiyan ka na sa, sa liga?
Eh, ang, ang dokumento po, nasa barangay. Hindi naman, hindi naman po sa liga ang kinukuhanan kasi sa barangay po, sa sekretary ko, Doon po yung mga form.
Okay, sandali po. Sige, ano pa po, Ma'am uh, Rebecca?
Tapos yung barangay clearance ng anak ko, hindi mo pinirmahan.
Okay, bala, barangay clearance.
Para, para, parang, yes, Senator, imposible naman yan kasi kahit kahit itanong niyo po, kahit itanong niyo po dito sa barangay, wala akong hindi pinipirmahan.
Oh, nandito na nga yan.
Ma'am, kaya nga pumunta siya rito kasi magpapakita ng ebidensya na mayroong barangay clearance na hindi mo pinirmahan. Nandito po sa harap ko, hindi niyo po pinirmahan.
Madali, madali naman, Senator, kumuha ng barangay clearance po na hindi hindi pinipirmahan.
Oh, may O R pa nga.
Madali pong kumuha niya sa, sa sekretary ko po.
Chairwoman, ch- ch- wag, wag, Chairwoman, wag ako, wag ako. Anyway, magkakaroon ka ng maraming pagkakataon sa Senado. Doon ka magdadadakdak, bigyan kita ng maraming pagkakataon sa Senado. Papatawag kita, trust me. Barangay clearance, andito po, bu- nagbayad ng resibo siya, fifty pesos. Andito yung pangalan niya, punong barangay, walang pirma. Ayan, may resibo.
Se- Senator, madali naman po kumuha ng ano ng kasi ang kinukuhanan po ng ano ng barangay clearance is yung secretary. Ang kinukuhanan po ng ano ng O R yung treasurer.
So ibig mo sabihin, ma'am, ibig mo sabihin, itong dokumentong hawak niya ngayon na nagsasa, nakasa dito yung barangay clearance, ito ay hindi dokumento para sa iyo at dapat para sa sekretary mo lang.
Pwede naman po Doc- documents po, pero kinukuha po yung ano yung barangay clearance sa secretary po, kinukuha po yung resibo sa treasurer po. Hindi naman po sa akin kinukuha.
Kaya nga, kaya nga po, Chairwoman, sandali lang, kaya nga po, Chairwoman, uh, kinukuha sa sekretary mo resibo, sa treasurer mo, kung kanino-kanino pang Poncio Pilata dyan. However, doon na, kung saan nakalagay pangalan mo, punong barangay Rowena Alfon, ikaw lang pwedeng pumirma dito, hindi pwedeng pumirma ang sekretary mo.
Yes po, pero hindi naman po sa akin, hindi niya sa akin pinadaan po yan, Senator.
Oh.
Hindi, hindi, wala po akong hindi pinipirmahan dito kahit dito po magtanong-tanong kayo.
O sige, ganito na lang.
Yes po.
Dadali namin, dadali namin to dyan sa inyo, pipirma nyo to sa kahit sa gusto mo. Gets?
Wala po akong hindi pinipirmahan, pinipirmahan, Senator.
Hindi, pakisagot lang, pakisagot lang. Pipirma mo to sa kahit sa gusto mo.
Po, yes po.
Good girl.
Yes po, yes po.
Darating kami dyan, lahat ng dokumento na hindi mo pinirma dito kay ma'am, pipirma mo sa kahit sa gusto mo. Hindi, hindi ka pwede magmatigas sa amin.
Yes po, kasi
Hindi ka pwede.
po, wala. Senator, uh, sorry po, pero
Hindi mo kami, kung kaya, sandali lang, makinig ka, kung kinakaya-kaya mo yung mga, mga mahirap mong constituent, hindi, hindi mo kami pwedeng kayahin. Attorney Garrett, uh, mag-file tayo ng resolution, patawag natin si Chairwoman Alfonso sa Senate.
Magandang hapon po. Po, sir.
Tingnan natin kung hanggang siga nito. Ang, ang tigas doon ng ulo nito, maging si D I L G, maging si Mayor, nakakahalata na at alam na, sikat na sikat na ito sa, sa kanilang uh, lugar na ganito na talaga magtrato ng kanyang mga constituents.
Yes po.
Palambutin natin to. Palambutin natin. Masyado matigas na.
Ah, aside po siguro, Senator, sa ating resolution sa Senate, I would also recommend na mag-file rin po sila complainant natin ng resolution sa Sangguniang Panlungsod or Sangguniang Pambayan po, sa Sangguniang Bayan nila ng ano Uh, administrative complaint under Section sixteen ng ating local government code, Senator.
Opo.
That way, madisciplinary action ng kanilang mayor itong si barangay chairman.
Mayor, kung gaano ka kapiloso po itong <laughs> inyong barangay chairwoman dyan sa Caramoan.
Eh, nakikinig po kami, nandito po ang aking uh, municipal administrator at the same time po yung aming M L G O sa D I L G pa, uh, para po matulungan namin kung anong kaya namin itulong.
Opo. Opo, opo, ma'am. Sige, ma'am. Ah,
Kasi ganyan po talaga ang nangyayari. Pagka hindi kakampi, hindi binibigyan, hindi pinipirmahan.
yun nga eh.
Oo nga, sir.
Pag hindi bumoto sa kanya, eh, ginagantihan at hindi pinipirma. Yun nga po ang nangyari ngayon. Pero Mayor, meron po pala kayong kapangyarihan na para madisiplina itong uh, uh, taga-barangay na na nang-aapi ng kanyang, kanilang mga constituents. Sige po, Mayor, sasamahan po namin dyan sa inyong lugar itong uh, complainant.
Yes, sir. Uh, mag-text lang po kayo ulit kung pupunta kayo at kami po ay maghahanda para sa pagdating nyo para masolve po natin kaagad yan. At the same time, mabisita nyo rin po ang aming bayan, lalo ng Barangay Uring.
Opo. Maraming, maraming, maraming salamat po, Mayor Marilyn Co, Caramoan, Camarines Sur. Mabuhay po kayo, Mayor Co, ma'am. Thank you po, Mayor.
Thank you, thank you very much, Senator Tulfo.
Chairwoman, Madam, kamahalan.
Good afternoon po.
Pati ako tuloy, natatakot na sa iyo eh.
Yes po.
Baka mamaya eh, tarahin mo ako.
Sir, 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 hindi, hindi naman po ako ganyan, sir.
Ako eh, takot sa mga matatari, madam.
Sir, hindi po ako mataray, hindi po ako ganyan, sir.
Oh. Eh, madam, hindi ka naman... Ba, ibig mo sabihin, magpapamasahe pa ito all the way <laughs> from Camarines Sur para lang magsinungaling sa harap namin.
Hindi, hindi, sir, may,
Walang ganun eh.
Ang tagal na, sir.
hindi, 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 hindi ako, sir, ganyan, sir.
Mm.
Kahit siguro po, pwede naman kayo mag-investigate dito sa barangay ko, sir. Kasi wala talaga akong pinipili, sir.
Oo, oo. Mas mabuti nga.
Ma'am.
Pwede naman kayo, kasi nag, uh, one time po, nag-ano na sa akin si D I L G, sir.
Oh.
Kasi may, may pumunta na po sa region sa D I L G na ganyan din po ang problema, sir. Nung at the end po, sir, na napatunayan, sir, ni D I L G na hindi naman talaga po ako sa may kasalanan, sir.
Mister Jerry Pasiona, magandang hapon po, Sir Jerry.
Senator, good afternoon po. Magandang hapon din po.
Uh, sir, pupunta kami dyan sa inyong lugar. Sasamahan po namin itong complainant kasi talagang dumadami ng dumadami na ang nagreklamo laban dito kay Chairwoman.
Opo, opo.
So I've heard na nareklamo na pala ito sa D I L G before.
Opo.
Tama?
Opo, mer- meron na po.
Ano?
Kaso ibang complainant naman po.
Okay. Ano po yung reklamo ng dating ibang complainant?
Yung sa barangay clearance po ang issue, yung definition ng barangay clearance, yun ang nakarating po sa opisina.
Ano po nangyari dun sa reklamo sa inyo?
Actually, nung pigreklamo po sa akin, sinabihan, kinausap ko po si punong barangay na issue ng barangay clearance.
Hmm.
And na-issuehan din naman.
Ayun, kung so ibig sabihin, kung hindi nyo pa pinakiusapan itong si uh, chairwoman, hindi niya sana isyuhan, hindi niya pipirmahan yung barangay clearance.
Tama?
Pa- Probably po, hindi ko po sigurado. Basta after po nang makausap ko siya, tapos tinanong ko kung pwedeng ma-issue, i-issue na po.
Ayun. Eh dapat ito po ma-issue na rin niya.
Oo.
Kasi ang, ang ayaw ko lang po kasi dito, sir, dapat gawin niya kanyang trabaho nang hindi na kailangan pa siyang pagsasabihan ng D I L G, pagsasabihan ng Mayor's Office, pagsasabihan ng Senado.
Opo.
Dapat on her own trabaho niya yun eh.
Opo, opo.
Ito pang gawa sa D I L G.
Diba? So anyway, ilan na pong reklamo laban kay Chairwoman? Diyan sa inyo.
Sa, sa record ko po nasa, may tatlo po dito.
Oh.
Tapos pang-apat pa yan kay Kwan, kay Priol.
Ah, pang-apat. At lahat po, hindi siya pumipirma.
Hindi naman po lahat sa pagpirma.
Iba-iba. Ano, pw- pwede po malaman yung ibang reklamo?
O iba din po. Ang iba po po dito, yung mga kapwa niya kagawad, kagawad din na nagreklamo laban sa kanya.
Ibig sabihin, troublemaker ito.
Ay, hindi naman po, parang pan lang. Hindi ko alam kung anong klase talaga ang problema sa barangay. Yung mga barangay officials din, yung mga kalaban sa politika, may kanya-kanya din.
Anong, sir, sir, anong tawag mo doon sa tao na palagi nireklamo? Ano?
Tawag doon eh, parang recidivist na yun eh. <laughs> Pero hindi ko alam.
Recidivist.
<laughs>
Tama. Pa- paulit-ulit sa paggawa ng isang bagay na mali, na bawal.
Oo.
Di ba? Okay. Sige po, tutulong po kayo sa amin, uh, Sir Jerry, ano? Uh, para ito pong si ano, itong si Chairwoman, eh obligahin na hindi lamang sa complainant namin, kundi sa lahat ng mga constituent niya sa barangay, pag nagpapirma, pirma na niya.
Opo, opo. Actually, nakausap ko na po siya kanina. Kinausap ko po ng mga one yata. Tinanong ko tungkol sa issue naman na yan. Ang sabi niya po, lahat naman napirmahan niya.
Ah, napirma na. Pero kailangan sabihan pa rin.
Oo.
Oh.
Pero hindi ko alam talaga kung napirmahan. Pero ang sabi yan po ang sabi niya sa, sa akin kanina.
Ay siguro this time, hindi siya pwede magmatigas kasi nandiyan na si Mayora. Ah, dapat ang siga talaga dyan yung mayor, hindi si <laughs> chairwoman.
Opo, opo.
Eh, pero si chair, yung mayor niyo po dyan mabait. Mabait po yung mayor niyo dyan.
Mabait po si Mayor.
Yes, marami na po ka naman tanggap na mga balita. Napakabait na po ni Mayor uh, Marilyn Co. Kaya siya binoto, hinalal ng taong bayan ng Caramoan dahil napakabait na po ni Mayor Co. Okay, sige po. Uh, Sir Jerry, pupunta kami dyan para tulungan itong si Ma'am Rebecca, siguraduhin na napipirmahan.
Opo, opo.
Chairwoman,
Po, po.
Chairwoman, magbago na po kayo. Kayo naman. Magpakabait na kayo, ma'am.
Sir, actually sir, kahit kahit po siguro pagtanong-tanong po kayo sa barangay ko, talagang wala po akong hindi pinipirmahan.
Nakatatawa.
Eh, si, si, si D I L G na nga mismo nagsabi, ayaw niyong pirmahan.
Wala wala po akong hindi pinipirmahan.
O, ito.
Isa isa lang isa lang po talagang hindi ko sa kanya pinirmahan yung ani at kita kasi yung kapatid niya nagki-claim din po.
Well, siyempre, iba yung kapatid niya, iba rin siya.
Oo.
May kanya-kanya naman sila.
Malawak naman yung ano, amihan namin.
Magkapa, magkaparehong dokumento lang po ang inaano nila.
Hmm?
Na,
Hindi kasi si Raffy. Noong una, akong unang-una kasi yung kapatid ko yun ng kagawad. Ano, galit ang magulang ko dahil hindi, hindi yun tumutulong doon sa lupa. Ang ginawa, yun ang pinaano niya dahil galit din sa akin.
Ano ba itong ani kita?
Diniregister ko po yung mga ano, yung amihan.
May nakukuha kang benepisyo gobyerno?
O, yung mga ano, yung ano pa, abuno, yung palay.
Abono? Okay.
Kasi ni dati yung magulang ko kumukuha kasi hindi nakalakad, hindi pi- kinuha yung ano, kasi daw personal.
Sige po. Sige. Anyway, uh, Chairwoman, Madam, uh, pakabait na po kayo.
Yes po.
Gabi, kung kayo po hindi binoto ng isa niyong constituent, dalawa, tatlo, lima, karapatan po nila yon.
Hindi, hindi, hindi naman po ako, ano, senator, nag-ano sa botante or ano po.
Opo.
Pag na, pag, yes, hindi, hindi, hindi po ako ganyan, Senator.
Huwag niyo pong pag-initan yung mga taong hindi bumoto sa inyo.
Hmm, hindi daw.
Opo, opo. Sige. Asa,
Hindi po ako, hindi po ako ganyan. Kahit itanong niyo po dito sa barangay.
nagtanong na po ako sa D I L G. Ang sabi ng D I L G, uh, recidivist ka raw. Nagtanong na po ako kay Mayor. Hindi, eh, ma'am, nakikinig ka. Sinabi ni Mayor, oh, meron na nga raw reklamo against you. O, sino pang tanungan ko? Ah, baka gusto mo tanungin ko mister mo, nanay mo. Siyempre sabihin ng nanay mo, mabait ka. Alam, alam mo, magsinungaling nanay mo sa'yo.
Kahit, kahit hindi po, yung mga constituent talaga.
Anyway, sige po. Chairwoman, ha, pakabait na po kay Madam.
Sige po, sige.
Sige po. Salamat po, Madam Chairwoman.
Sige, sige po, sige po.
Attorney Garrett,
Yes po, Sen.
magpas ka pa rin, tuloy pa natin resolution na yan dahil ang gusto ko, hindi lamang dito kay Chairwoman, kasi this is not the first time na nagkatanggap tayo ng ganitong reklamo.
Yes, definitely.
Ito mga taga-barangay na hindi binoto ng kanilang constituents, gumaganti, hindi pinipirma ang dokumento.
Yes po. Yes po, Sen.
So ano yung pwedeng batas na pwedeng magawa natin na ito mga chairwoman, barangay chairman, hindi na ulitin itong ganitong klaseng masamang sistema nila.
Yes po, Sen. We will find a way para tumigil po yung tinatawag nating kakampi system pagdating po sa pirmahan ng benefits or kahit pilian po ng ayuda, uh, we can file a resolution po, Senator.
Hmm. At saka ano rin, uh, yung bang yung mga ayuda na binubulsa ng mga barangay uh, chairman, chairwoman.
Yes po.
In fact, may kaso inilapit sa T V five na yung sa kapatid mo, Idol Raffy Tulfo, eh binigyan ng uh, yung buntis pa man din, hindi ko alam, limang libo po, sampung libo, kinupit yung seventy percent binulsa ni nung uh, barangay. So yan din siguro, pag-usapan din natin dyan sa investigasyon natin.
Yes po, Sen. Yes, definitely po, Sen. Lalo na po itong mga barangay chairman, ito po yung pinakamalapit sa ating mga ano, uh, sa mga Pilipino po, no, sila yung frontline ng government natin. We should always try to fix it po, Senator. We will file the resolution po.
Sige. Sige, palagan natin. Salamat sa iyo, uh, Attorney Garrett.
Thank you rin po, Sen.
Thank you.
Thank you po.
Chairwoman, maraming salamat po, madam.
Thank you very much po, Senator.
Magandang hapon po, ma'am.
Ako, hindi lang naman po lang ako ang hindi niya pinipirman, marami sa amin.
Oh, sit, kita niyo po yan.
Ako lang ang pumunta dito kasi wala naman pamas yung pamasahe ko, nagsahod ako, kaya pinunta ko dito.
Ah, pamasahe, magkano pamasahe niyo, ma'am?
Ano, yung
Palitan ko yung pagpunta niyo rito. Totoo. Magkano pamasahe niyo?
Ano, yung three thousand yun, sir.
three thousand.
Mm-mm.
Magkano yung baon niyo?
Yun.
Ano ba sila?
Yun na, lahat na yun.
Ano sila kanya?
<laughs> Hindi.
Aeroplano? Bus?
Ano, bus. Kasi may anak akong kasama po.
Magkano po? Ah,
Iniwan ko lang dyan sa Mandaluyong, doon sa Vergara.
okay. Magkano pa masahe ng anak niyo?
Parehas ko.
three thousand, three thousand?
Hindi, ano, one, one thousand one hundred po.
Dalawa na yan.
Uh, tapos yung, mm, sa bus lang po yun.
Okay, so three thousand lahat-lahat na.
Kasi malayo sa amin.
Oh. Eh, yung pagkain nyo, tricycle, magkano?
Uh, uh, ano, bus, tapos tricycle, bangka.
Bangka, magkano lahat-lahat?
Yun na, three thousand na yun po.
three thousand. Gawin natin five thousand, okay na?
Ay, salamat, sir.
O, sige, five thousand ha. Para is,
Isla kasi yan, sir.
Sila, sila kasi sa amin, sir.
Isla.
Yung may mga ano, opo, sila po.
isla po yon.
Lahat kasi yung kapit, kapitan namin, tatlo po ng kapitan nila, barangay-barangay.
Opo. Yes, ma'am.
Uh-uh.
Mm.
Kaya yun.
Sige, ma'am. Punta muna kayo doon, bigay kita ng five thousand, ha? Pamba- yung papunta nyo rito ngayon, pa- ano ba sila kayo papunta rito? Saan kayo galing niya?
Nagbus lang sa Vergara po.
Saan ba yung Vergara?
Diyan lang sa ano, Mandaluyong.
Anduloy, magkano pamilya niyo sa boss?
Ano lang, hindi lang, ano, ano lang yun, thirteen lang po yun.
Ma
Ay ano, thirteen.
o, gawin natin kunyari, bayad mo doon is twenty-five, twenty, fifty, fifty, one hundred, five thousand one hundred.
Uh, salamat, sir.
Okay. Sige. Eh, nag-lunch kayo?
Salamat, sir. Ha?
Nag
Oo po, binigyan po ako dyan sa baba.
Ah, kasi pati lunch sana, bigyan natin.
Oo.
Okay na, five thousand one hundred. five thousand one hundred, ma'am, ha?
Po, opo.
Oh. one, two, three, four, five. Bigyan mo kay ma'am. five thousand.
Pamasahe, pamasahe po ang pabicol.
Ha?
One, two, opo, ito po yan.
Pamasahe pa Bicol. Po,
Oh,
Three, four, five.
salamat po.
oh. Tapos ngayon, sandali lang. one hundred. one hundred, ha? Ano? Sana ba yung mga barya ko dito? Oh.
Abo, marami.
fifty, one hundred. Ayun.
Salamat po, Sir Raffy. Kasi, wala na po.
Oh, di ba? Ano pa, ma'am?
Malutas, hindi na.
Nag-tricycle pa kayo doon. Okay.
Malutas lang yung problema ko. Ang tagal na kasi kaya pumunta rito si Raffy.
Di, kaya natuwa naman ako, ma'am, kasi sa, sa tiwala nyo sa amin na masahe pa kayo.
Kasi, simulat noon talaga, um, ano, umaano ako sa ano, nung ito bang pandemic, hindi ako binibigyan na, lumalakad ako sa mga bukid para mas pumunta ako, nagpaani ako ng, ng palay.
Naiyak. Naiyak na tuloy si ma'am.
Nagpaani ako ng palay, bukid ang dinadaanan ko kasi hindi ako binibigyan niya ng ano, ng barangay clearance para makapasok.
Ay, grabe talagang pag-api sa inyo.
Kaya ako, kaya ako hanggang ngayon, galit na galit sa akin, wala naman akong ginawa sa kanya.
Sige po. Okay na po yan. Ayusin po natin, ha?
Opo, Sir Raffy, salamat, salamat.
Sige, makakuha kayo ng hustisya. Salamat po, ma'am, sa tiwala. Kumusta na lang po sa mga taga-Caramoan. Okay, ma'am.
Salamat, ma'am. Magandang
Ingat po kayo, ma'am, ha?